Isang maulap at makulimlim na umaga ng Lunes, mga kadugo. In the name of Lord Jesus, salamat sa bagong umaga at sa patuloy na buhay na pinagkaloob niya sa atin. Ayan mga kadugo, welcome again to Bugoy's Farm, ang set ng aking YouTube. And right now, andito tayo sa kaampalayan ni Jelord. Ayan si Jelord mga kadugo. Nagkakabit sila ng
Banana twine.
Ah?
Banana twine.
Banana twine? Banana twine, yung
Kulay black.
Kulay black na tali para sa itaas. Ayan, mataas na mataas na mga kadugo itong kanilang mga ampalaya at ang lulusog. Ayan oh, ang lalaki ng mga dahon.
At stop buying oh.
Pero stop buying daw ang ampalaya. Kaya sila ay ito ang aking pinsan, si Pride, ang mabait kong pinsan. Masipag. Ang lalaki no. Itong nilagay niyo sa gitna na huli. Yan oh, nahuli itong mga kadugo kasi pinatubo nila. Mas maganda pala yung direct, no, Pride.
Wait.
Direct planting mga kadugo, hindi na pinapatubo. Ang hahaba na mga kadugo.
Umabulat.
Pwede nang mag-alis ng ano oh, yung talbos sa ibaba.
Hindi katami.
Ay, hindi katan yun. Ayan mga kadugo.
Maganda kanya ayaw niya pang kunjay.
Ayan, oh, meron daw sila. Ngayon? Ah, sige, ang hahaba talaga mga kadugo ng mga dahon nila. Ayan oh, ang lalaki na, nasa itaas na mga kadugo. Yan, thank you Lord. Bless mo po ang mga pananim namin kung saan ay pinanggagalingan ng aming mga pangangailangan sa araw-araw. Kinakain ng kambing itong kanyo, sitaw. Ayan oh mga kadugo. Ang yung talaga yung dinirect plant nila. Ang lalaki na. Ang ganda-ganda mga kadugo. Maganda pala dito. Sa susunod, tatamnan nyo ng upo. Sa susunod. Ah? Ah? Wen. Wen, tabunga. Umakyat na? Umakyat na yung kabatiti niya. <laughs> Ay, ano na, Tagalog. Patola pala mga kadugo. <laughs> Umakyat na?
Ayan. At mamaya, akyat tayo dito mga kadugo. Ipagpapatuloy ko ang pamimitas ng mga bunga ng mga itinanim namin na malinis mga kadugo. Oh. <laughs> So far, malinis. Malinis itong Bugoy's Farm. Mga tanim namin na okra mga kadugo. Pati kalabasa, malinis. Ayan. Malalaki na. Mamaya magha-harvest din kami ng tawag dito, mga lakatan mga kadugo. Merong pwedeng i-harvest. Yun ang aking kapatid na bunso mga kadugo. Nag-aararo siya. Siya yung may-ari dito. O mga bago niyang tanim na kalabasa. Pagpatuloy ko ang pamimitas mga kadugo. Malapit na akong makapamitas, mga ilang pa. 3, 5, 7, pa, marami pa. Hindi na tulungan kami inteng. 9, 11, 13 pa mga kadugo. 13 pa na tudling. At ito na yung aking napitas doon sa 16. Ayan o, mga kadugo. 13 na tudling pa. So, pagpatuloy ko mga kadugo, babalikan ko po kayo. Ito yung napitas ko na okra mga kadugo. At ito naman yung na-harvest namin na lakatan. So, hanggang dito na lamang mga kadugo ang aking vlog sa umagang ito, Monday morning. Ang tatabang baka. Have a blessed weekend mga kadugo. In the name of our Lord <laughs> Jesus. Napagod ako mga kadugo kasi nag-alis uli ako ng mga dahon na tuyo. Ayun, marami pa, hindi ko lang maabot. So, ingat po tayo palagi mga kadugo. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Magtiwala, maniwala, umasa lang po tayo sa Kanya. Bye-bye! I love you with the love of the Lord. Napagod ako mga kadugo. Thank you pala doon sa subscribers na nadagdag. 399 na mga kadugo. Bye-bye!